Well, unang-una, deklaradong kandidato sa susunod na halalan itong si Trililing. Nagnanais na ngayon siya maging mayor ng Caloocan dahil alam niyang wala siyang pag-asang makabalik sa Senado dahil nga wala nang naniniwala sa kanya. So bakit ba ang mainstream media pinaniniwalaan pa siya sa mga pinagsasabi niya? Alam niyo tayo, sa mga maisog natin, tinututulan natin ang saligang batas. At oo, may mga nananawagan ang presidente eh dapat mag-resign. Pero yan po ay kaiba doon sa sinasabi nilang D-stop. Ang panawagan po na magbitiw ang presidente ay constitutional. Kabahagi po yan ng karapatan ng malayang pananalita at yan po ay isang panawagan sang-ayon na rin doon sa prinsipyo na ang soberenya ng ating bansa ay nakasalalay sa taong bayan. So hindi po yan illegal. Ang illegal po ay yung mga ginagawa ni Trillanes noong mga nakaraan na ginagamit nila isang data na binili ng taong bayan para pabagsakin ang gobyerno. No? Yan po ay krimen ng kudeta. Eh siguro palibasa, namimiss ni Trillanes yung kanyang mga kudeta sa mga five-star hotel gaya ng Peninsula at ng Oakwood. Eh ngayon, eh, nananaginip siya na may mga ibang sumusunod sa kanyang yapak. Trililing, hindi po sumusunod sa inyong yapak at taong bayan. At sana po ay gaya ng pagbasura sa kanyang kandidatura sa Senado, eh kung saan man siya tatakbo ng bilang alkalde, eh mabasura din yung ganyang kagustuhan.